So ito guys, pag-usapan po natin ha. Kasi akala ko naka-move on na yung pong mga supporters ng It's Showtime. Kasi natapos na yung two-week suspension, bumalik na sila Mama Vice, ang lakas nga nung Sabado eh. 'Di ba? At uh, lahat naman ay nag-iingat na ngayon, 'di ba? Sa kanilang mga nilalabas tuwing noon time. So effective yung ginawa ng M T R C B. O pero hindi pa rin po tumitigil sa pagpo-post ng mga pambabash at uh, yung iba naman ay mga fake news yung pinopost. So ikukwento ko yan mamaya. Uh, talagang nakakalungkot na dahil lang dito, dahil lang hindi matanggap yung pagkakamali. 'Di ba? Hindi lang naman yung sa icing yan eh. Maraming mga instances yan na merong mga memo from M T R C B, di ba? So ito po isang entertainment writer. Hindi ko na lang papangalanan. Okay? Birthday niya yata eh. O, pero alam ko nakaaway din to ni Sharon Cuneta dati. Okay, so basahin po natin yung kanyang post. Um, congrats Vice Ganda for being the newest endorser of McDonald's. Okay? O si Maine Mendoza may franchise din ng McDonald's sa sample. So congrats din kay Maine. Congrats din kay Vice. Uh, habang binabatikos ng makikipot ang utak at sinususpindi ang programa ng walang katarungan ng isang Lala Sotto ng M T R C B upang iangat ang bagsak at laos ng programa ng kanyang ama na si Tito Sotto at the expense of Vice Ganda. O, so tinawag na naman na bagsak at laos <laughs> yung pong E A T. So ang kanilang naratibo na pinupush sa tao ay sinasadya ito nilalala ng E A T para po masuspend yung It's Showtime, para lumakas yung E A T. Sa totoo lang po, diba? Actually, to, to be honest, in the last two weeks, halos pareho lang naman din yung ratings. Diba? Halos pareho lang din yung ratings ng E A T. Wala naman eh. Wala naman halos epekto yung pong pagkasuspend ng uh, two weeks ng It's Showtime. Ang naging epekto niya, mas maingat na lahat. Diba? At yun ang gusto natin kasi may mga batang nanonood tuwing noontime. Diba? So hindi pa rin po magets. Talag, parating na lang ipupush itong naratibo na to. Always po pa-victim, parang kinakawawa kami, uh, walang katarungan, sinususpindi kami. Diba? Nawawala yung, ano, kumbaga, masyadong ano eh, kumbaga masyadong arrogante. Diba? Nawawala yung pagiging humble at pagsunod na lang sa gobyerno, sa mga alituntunin ng gobyerno. Diba? Parang minsan mas malaki pa sa gobyerno kung magsalita itong mga nambabash na ito. Diba? At yung sa M T R C B, isa ang board yan, maraming miyembro yan. Diba? Na-explain na naman natin yan. O patuloy na nagtatagumpay at kumikita ng milyon-milyon ang isang genuinely talented and good karma persona, Vice Ganda. Okay? So in fairness kay Vice, deserve naman niya yung success niya. Marami siyang natutulungan, very talented siya. Okay? So deserve niya yan. Okay? Kung ano man yung nakukuha niya ngayon. Habang ang mga bumabatikos ay mga nananatiling patay gutom at miserable ang buhay. Sino may mga bumabatikos? Diba nag-iimbento sila, gumagawa sila. Sila tong magpo-post, tapos sila tong aatake kay Lala, kay E A T, tapos magpapa-victim sila. Yung E A T, hindi nga namin pinapakailaman yan, di ba? Hiwalay na ano yan. Di ba? Kasi function ng Ng M T R C B yan. Labas ang E A T dyan. Pinipilit nilang idikit pa rin para makahanap ng excuse doon sa mga naging kakula. Actually, hindi nga, tingin ko pride na lang talaga eh. Pride yan eh. Hindi matanggap eh. Hindi matanggap nung big star, yung mga, yung mga writer, yung mga nagpapalakas sa kanya, o todo atake doon sa mga ano, para sakyan yung pong, ah, ego nung basta yun. Eh, so, yun na nga eh. Ah, sa akin, tapos na eh. <laughs> Di ba? Tapos na yung, yung suspension. Di ba? Kumbaga, back to normal na ulit lahat. Hindi pa rin matanggap. Okay? So, bukod dyan, ay meron pa rin pong, ah, ito, mas malala to kasi ito fake news sa X, sa Twitter. Okay? Um, ito, Anima Cristy Fermin. Alt Cristy Fermin. Okay? Ito daw, ito daw ay isang ano, isang ano lamang, satire. Okay? Pero, pag titingnan mo yung post, wala namang nakalagay na kahit anong satire dito. O just in, Lala at M T R C B, ipapatawag ang McDonald's Philippines at si Vice Ganda dahil umano sa pagkain ng Chicken McDo gamit ang bibig na tila may hawig sa paraan ng pagkain nito ng icing sa It's Showtime na nagpapakita ng sarap na sarap ang host sa pagkain. O, ang, meron na siyang two thousand plus na shares, meron siyang two thousand, two million, two point six million na impressions, twenty-four thousand na reacts. Pero sa, sa ilalim, nagkokomento itong page na satire lang yan, satire lang yan. Pero malalaman ba ng lahat na makakakita yan? Yung iba kasi pagkitang ganun, oh, maniniwala, oh, hindi na mababasa yung nasa ilalim. Oh, malulukot, nagpapakalat tayo ng fake news na pinapalusot natin bilang satire. At ganyan ang style ng mga ibang mga pages. Na, eh, buti nga sana kung nakalagay dito satire eh, sa post eh, wala eh. Wala eh, hindi naman ala, hindi malalaman ng tao kung hindi ka pa mag-click, pumunta sa baba, makikita mo satire only. 'Di ba? So, uh, this prompted M T R C B na maglabas ng statement na wala silang ganyan. Uh, pero sa akin sumusobra na eh. Sa maganda sana uh, masulatan na kung sino man yung mga nag... Kasi fake news na yung nilalabas eh. 'Di ba? It's one thing kung babatikusin, kung ano, na free speech yan. Pero kung nag-iimbento ka na ng fake news, papalabasin mo satire, wala naman nakalagay na satire sa post. Di ba? Wala naman nakalagay. Hahanapin mo pa sa baba. So maganda ma-, masampulan sana ng M T R C B. Yun lang naman, yun lang naman. Eh, kasi sumusobra na eh. Tiniis ni Chairwoman Lala lahat throughout the whole ordeal hanggang sa masuspend. Ngayon tapos na, tinitira nyo pa rin. Para saan? Dahil sa pride? Dahil sa pride niyan? Di ba? So, Sa akin, ito ah, nung, nung, nung laban sa A B S C B N na franchise, nandun ako sa side ng A B S C B N. Okay? Yeah, marami nagalit sa akin nun uh, na mga ayaw sa A B S C B N. Diba? Nagagalit yung mga pro A B S C B N dahil puro fake news yung nilalabas ng uh, mga kalaban daw against A B S C B N. O tapos ngayon, yung side na ng pro A B S C B N ang naglalabas ng fake news. Diba? So wala eh. Talagang mas lalong mas lalong uh, pumapangit at uh, nagiging toxic yung sitwasyon. And ayan, so tingnan natin kung ano magiging action dito ng M T R C B. Eh, yun nga, eh, narinig ko, eh, baka tignan na, tignan yung kung may, sa legal department, legal actions o sa cybercrime, kung meron bang pwede dyan na pagkakalat ng fake news. Diba sinabi din naman ni P B B M yan. Ito, lantarang fake news eh. Diba? Sasabihin mo, satire, wala naman sa actual post na satire nakalagay. So anyway, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. O bukas po, E A T Daily. Sama-sama po tayo ulit. Kauwi ko lang galing La Union. See you po sa next video guys. Good night mga Dabarkads.